Okay, ito yung aking binili nga second hand na sasakyan na Toyota Revo. Sa pagbili kasi ng sasakyan, ang unang bubuksan ninyo, pag tiningnan ninyo yung makina, yung radiator. Yung radiator muna, tapos saka i-start. Kinakailangan pag i-start yan, yung tubig ng radiator, walang bubuga pa itaas o hindi man dudura. Hindi man dudura dapat. Kinakailangan yung radiator, yung kanyang takbo ng tubig dito lang sa mismong loob. Pagkatapos, yung pagbubukas kasi nitong pinakalalagyan ng langis nito, paiinitin muna ninyo ang makina bago ninyo buksan ito para makita ninyo kung may usok. Kasi kung itong malamig ang makina at bubuksan ninyo, wala pa yan. Kumbaga hindi pa uminit ang makina, wala pang usok. Pag binuksan ninyo itong dipstick, wala pa rin usok yan. So, kinakailangan nyo para malaman ninyo kung may usok siya, kinakailangan paiinitin muna ninyo yung makina at kung kinakailangan i-road test ninyo. O, ganun lang ha. Start natin yung makina. Kasi ang mga diesel talaga, maiingay. O, ayan, dapat ganito, wala siyang lalabas sa tubig sa radiator, hindi siya mandudura pa itaas. Dapat normal yan, ganyan. Pagkatapos, kung mainit ang makina, pag binuksan ninyo yung pinakalalagyan ng langis at saka yung dipstick, kinakailangan walang lalabas na usok. Na usok na ano, maputi. Yung pagtilamsik ng mga langis pa itaas, sa diesel, normal na yun. Kaya pag ginaganito ninyo, may tumatalsik na kaunting langis, normal yun sa diesel. Pero kinakailangan, yung usok, kung sa halimbawa, may lalabas na usok na maputi, yon. Doon kayo mag-alala at saka sa dipstick. Pero kung kaya nito, wala naman lumalabas na usok na puputi, at mainit na yung makina, yung kanilang radiator, ay hindi naman umi-start, hindi naman bumuga, normal yon. Okay, ganun lang. Ang pag-check ng makina na kung saan halimbawa bibili kayo ng second hand, ganun lang. Sinare ko lang mga guys. Okay.